Mawala lang ng ilang sandali yung ulan, tapos uulan na naman. Ilang araw na to mga kapising bagyo kasi dapat magpapintura tayo. No, dami ng pipinturahan lahat to. Ilang piraso to, nasa mga seven, setenta piraso yata to. So ilang araw na to mga kapising na bagyo, no? Hindi tayo makaporma. Dapat namintura na tayo ngayon. Kailang ilang araw na to bagyo, walang tigil yung ulan. Kaya di makaporma yung mga pintor natin. So dito muna tayo mga pe.
Vlogger na naman to.
Saan ka natingin mo? So naglipat pala kami ng lambat mga kapising, no? Dito muna namin lagay sa pier. Kasi yung carrier nilagyan, ah, babiyahe yan. So walang malagyan kasi mga baradero lahat ng carrier. So dito lang muna. <laughs> So hindi naman tayo makapamintura ngayon kasi bagyo. Dito lang muna ginagawa. So dapat sana mamintura sila ngayon eh. Bagyo naman, kaya yan lang muna ginagawa nila. Baba lang muna ng lambat. <laughs> Condolence.
Wala, na-cancel yung biyahe ko.
Bagyo, no?
Sa size na naman.
Aeroplano ba?
Dapat nandoon na ako.
Oo nga. Ano ngayon? Kwatro?
Pa, iba, pinapapunta ako doon, pinapabago yung ticket ko.
Ah.
Pero na,
Sige, sige. Eh, sumasabit sa power block. Kailangan alisin mo yung power block muna. Oh, shout out mga pogi! What? <laughs> Mga tinatabunan lang ng lona yung nasasabitan.
Ano, gutay-gutay oh, dapat to.
Ba talaga pag gwapo?
Gwapo agad. Tinututok na mo yun. Ano, makita ko mamaya mo. Kita ko dito. Mabuti di kayo nagputol-putol ng lupit.
Hmm. Hmm.
Kaya putol-putol kayo ng lupit doon, ha?
Tali na yan eh.
Sigurado. Kita yun.
Ang ulan, nandyan na, ang ulan. Buti nga nakatali na to eh. Mas matagal to kung wala pang tali to kasi tatalian nila yan. Buti nakatali na. <laughs> Paspas eh, kaya ang ulan nandyan na. Yan, dyan na ulan. Bale! <laughs>
Ipantay nyo lang, ipantay.
Pantay, pantay. Hmm.
<laughs> Vlogger? <laughs> Vlogger, mahiya ma videohan.
Ano kasi kaya aking mukha?
<laughs> Ulan na, ulan. Salo! Ayusin mo baka mahulog. Silong muna tayo kay ulan na.
Welcome to vlog. Bumagyo na.
<laughs> Dali lang yan.
Hilain na naman yan mamaya.
Tapos na mga kapising. Oh. Buti di, buti di umulan ng malakas.
Pag hindi kayo, nagkakarga ng todo. Nagkakarga ng todo ba? Dito, mga pahihi.
So, patapos na mga kapising. Oh. Malapit na matapos, konti na lang. Saktong-sakto rin, patigil na yung ulan. Mahina na. Lang.
Hatid lang. Hatid ko lang mag-ina ko.
Pagbalik nun, limang libo. <laughs>
Wala, naka-record pa na yan. Limang libo kagad. Hatid ko lang yun. Isang, wala nga isang libo yun.
Ano yatid mo?
Ha?
Ano yatid mo?
Mag-ina ko. Doon ako sa asawa.
Hatid mo lagi pare.
Ah.
<laughs> Kauwi na ng probinsya, doon na titira.
Doon na tira.
Walang naipon dito, no?
Pinagawa ko yung bahay doon sa bahay. Ano? Probinsya.
Mag maggrupo na kayo, dalawang grupo ha. Bahala na kayo maggrupo, dalawang grupo. Hindi yung lamang sa kabila, pantay lang ha. Yung kamag-anak, kamag-anak naman si Junior. Siyempre doon kayo.
May mo kontra, may mo kontra talaga, may mo kontra.
Oh. Kayo mga waray, doon kayo kay Junior.
Hindi, kayo, kayo, bustila ko, bustila.
Paano kung may surprise di?
Kuan man na, mistiso.
Hatiin.
Mistiso yan, mistiso. <laughs>
Paano kung may surprise, hatiin.
Paano pag sobra isa, hatiin na lang.
Pili na, pili, pili. Na, gwapo, pangit.
Ako, tayo, tayo sama boss.
Di, bala, bala na kayo basta pag pagsundo ng dalawang skip doon, bala na kayo magkuan.
Oh. Junior ka! Ako na bahala dito kay
Hindi, bukas na lang kap. Magkuhan, kunin ko lang mga pangalan nila para mahati.
Tapos ikaw na magpirol ha.
Teka.
O, hatid mo na tilap. Hatid mo na sila. Panggutom na yan. Hilowe, gutom na oh. Lumit na tiyan. <laughs> So, tapos na mga kapising oh. Oh, pinapahatid na natin yung tao doon sa lansa nila.